Sita, sita siya halib o wahid sada? Ah.
Sige, sige, sige. Sige na, sige na.
Kulang yata isa.
Tama?
Complete na?
Tama.
Isa.
Tama, pito tayo.
Eh, napito na yan ah.
Ayaw mo lang maikot ang tiyan mo? Mas lalo ka, mahirapan yan.
Oo.
Doon ka na lang ako kung gusto mo. Upo ka na lang doon.
Ta, pagkain ng mga mangyan, oh. Yan, yan. Ito, badyo tong isa na to eh. Yan, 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 yan. Yan.
Hello, kain tayo mga kababayan.
Uh, badyo yan. Tapos yan, yung mga kasamahan ko mangyan yan, oh.
Peace. Shout out.
Yan, yan. Meron kami isa doon kasama, Igorot, nandun, no, naiwalay, ayaw niya rito sa mga mangyan. Ayan, yan, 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 Igorot yan, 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 oh. Yan, yan, ano na.
Ah, dalawa. Okay.
Eh, Igorot yan.
Kaya gidire. Okay. Ah, guys. Ah, samantalahin kasi ko. Tayo na.
Yan. Kain tayo, mga kabadyaw. Sa mga kamangyan.
Ah, kain, kain.
<laughs> Ito yan. Yan, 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 ito yan. <laughs> Oh, ano ang problema mo? Sige, kain lang mga kamangyan.
Ayoko nga. Ayoko nga, bala ka. Gano'n. Gano'n? Gano'n?
Diba?
Ito yung aming almusal. Yan, yan. Itlog na hindi ko maalam kung anong luto yung mga yan. Oh, yan, yan. Oh. Oh. Ba? Tapos sabay ng ano.
Hey, lutong kamay.
Lutong kamay. <laughs> Ha, lutong kamay pala yon.
Hmm, luto ng apoy.
Bus! Oh, ah. Ano ba natira? Isang parata, oh. Lakas talaga kumain ng mga mangyan.
Taga Mindoro kami.
Ah.
Lahi namin mangyan, may buntot to, ganong kahaba.
Ito ba niya? <laughs> Yung grotto doon. <laughs> Doon, nag-iisa.
May kasama kaming ano, Highlander.
Sino nang lalabas?
Lalabas ako.
Lalabas ang buto.